Shout out mga kadiskarte. Biyahe tayo ng ano, Dasma. Malampas na tayo ng Langkaan. Approaching na po tayo ng Pala-pala. Two drops po tayo ngayon mga kadiskarte. Pero parehas Dasma. Yung isa yung yan, yung jump. Pagdating dyan sa Pala-pala, pakanan. Yung second drop naman natin sa Salamera. One Salamera. Ang One Salamera. <laughs> Ito na po, approaching na ng Pala-pala. Oh, maluwag ngayon ah. Dito mga kadiskarte sa ano, dito nga sa Pala-pala. Ang kung patagos kayo dyan, patawid kayo pa Carmona, ganyan. Pa SLEX, tatawid lang kayo dyan. Ang magandang diskarte dyan, sagad ano, sagad kanan na kayo. Kasi yung kanan medyo derderecho ang takbo. Kasi kung tutumbukin nyo yung ano, yan, tawag dito, yan, ganyan, kagaya ng ibang ganyan. Sisingit-singitan kayo dyan eh. Siyempre loaded pa kayo, truck ang dala nyo. Kaya kita nyo yung jeep. Ayan. Sisingit yan doon sa harapan nyo na yan. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Pag nag-go yan, sasangatan kayo niya. Ayan, nakita nyo yung jeep na yan. Oh, di ba? Kaya mas maganda kung ano, patawid rin lang kayo dyan, hindi naman kayo pakaliwa. Sagad kanan nyo na. Tapos, kaya kagaya yung ginawa kong ganyan.
Tapos pagdating nyo sa stoplight dyan, sa may banda dyan, yung unang stoplight, kakaliwa kayo. Yun. Diba? Diretso takbo. Kasi kung doon ako, lalo loaded, mabigat ang ano nyo. Bibitin-bitin kayo. Kailangan diskarte, mga kadiskarte. Pagdating dyan sa Pala-pala, yan ang kainaman. Kasi ang dami dyan. Nakita nyo yung jeep, di ba? Sagad kanan, tapos biglang kakaliwa. Sisirain nyo ng buwelo nyo. Di ba? Loaded kayo, buwelo kayo, tapos biglang may sasangat na. Eh, tapos yan, pagdating dyan sa stoplight na yan, kung pa-Carmona kayo, yan, kakaliwa lang kayo dyan. Tayo naman, diretso tayo kasi ang deliver natin, banda dyan sa itaas. So, yun lang mga kadiskarte, konting tip. Payong kaibigan para sa ating magandang biyahe. Shout out mga kadiskarte, let's always ride safe and let's keep on trucking.